Sa video na ito, ipaliwanag ko ulit sa inyo kung bakit ang mga sundalo ay dapat sa konstitusyon lamang maging loyal at sa flag ng Pilipinas na sinisimbolo nito. Ito ay bunsod sa maraming lumalabas na mga videos na kung saan ay hinihikayat ang militar para mangingialam, makikisawsaw sa usaping politikal at lalo na napapanigan ang isang grupo na involved sa political mudslinging. Sa video na ito, isa-isahin natin na sagutin at sa lubos na aking makakaya, ipaliwanag ko sa inyo gamit ang mga aral sa kasaysayan at ano yung nakalagay mismo sa ating saligang batas dahil para sa akin, napakadelikado ang mga panawagan na mangingialam na naman ang mga sundalo sa usaping politikal dahil malaki ang implikasyon nito sa ating ekonomiya at sa ating political stability. Alam nyo, sa makasaysayan, naranasan na natin ang mga kaguluhan na dulot ng away politika at yung resulta nito kung ang mga sundalo ay mangingialam at lalo na kung gagamitin nito ang violence sa pamamagitan ng mga kita para agawin ang kapangyarihan mula sa isang elected official o yung legitimate government na namumuno sa ating bansa. Nakita natin ano ang resulta noong 1980s, 1987 hanggang 1989 na kung saan ay nagkaroon ng mga series of coup attempts. At nakita din natin, ako mismo ay present na sa Armed Forces of the Philippines nang nangyari ang 2003 Oakwood Mutiny, ang 2006 withdrawal of support, at yung 2007 attempted uli na mutiny. At alam niyo, napakarami ang nabiktima sa hanay ng mga sundalo, yung mga namatay, mga sibilyan na nadamay, at lalo na yung epekto nito sa ekonomiya as a result of the violence, no? Yung confidence ng mga investors, yung epekto nito sa kalakalan na kung saan ay lasting, long-lasting ito ang epekto sa ating bansa.
Kung ang mga sundalo ay papanig sa isang political group na nananawagan para pataubin ang isang legitimate na politiko, no, na namumuno sa ating bayan. Halimbawa, ang presidente ay may nananawagan na pataubin sa pwesto dahil sa mga akusasyon na involved ito sa katiwalian o kaya sa mga krimen, at sundalo ang gagamitin para sila ay paalisin sa kanilang mga pwesto. Maybe not only the president but also some officials appointed or elected. Napakadelikado nun. Alam niyo kung bakit? Kasi ang mga sundalo ay merong posibilidad na magkawatak-watak. Kung ang aming titingnan na loyalty ay doon sa regionalism, halimbawa, ang loyalty na titingnan natin ay sa Bisaya o kaya sa Ilocano, Tagalog. Ang mangyayari ay magkawatak-watak ang Armed Forces of the Philippines dahil mayroong hindi sasang-ayon sa paniniwala ng mga Bisaya, sa mga Ilocano, sa mga Tagalog, sa mga Moro na nagrepresent sa Armed Forces of the Philippines. At yun ang isa sa pinaka-importante na factor na dapat nating tingnan para buo ang Armed Forces of the Philippines. Kailangan sa Constitution lamang kami talagang loyal na loyal. Ano bang ibig sabihin nun? Basics lang eh. Marami ang gumagawa ng kanilang interpretation sa mga provisions sa Constitution. Halimbawa doon sa protect the people. Sa itinuturo sa amin, it is protecting the people against any armed aggression, foreign or domestic. So kung political na kalaban, hindi pwedeng gamitin ang Armed Forces of the Philippines para solusyonan yung problema na yon o kalabanin ang klase ng kaaway na yon. Dahil ang pag-create ng isang armed forces at siya ay inarmasan, sinelduhan, gamit ang taxes ng taong bayan na kinukolekta ng isang gobyerno, ng isang administrasyon, ang purpose nito is to provide security. Kaya nakalagay na protect the people, that is against armed aggression. Kaya nag-aarmas kami, war fighting ang aming skills dahil nagsasanay kami in a possible war. In the context sa Philippines ay hindi offensive nature kundi defense. Kaya territorial defense. Protecting our sovereignty and our territorial integrity at protecting our people against those who might invade us, who might use armed violence para sakupin ang ating bansa. So yun ang konteksto ng Protect the People na itinuturo namin hanggang sa ngayon sa Armed Forces of the Philippines personnel. So kung yung sinasabi na proteksyonan ang mga tao laban sa isang di umano ay mapang-api na opisyal ng gobyerno, medyo malaki ang debate sa bagay na yon. Ang pagkakaintindi natin ay tatlo ang branches ng ating government. Mayroon tayong executive, judiciary, yung mga korte natin, at meron tayong legislative, yung ating mga lawmakers. At itinuturo din sa atin na ang final arbiter kapag usaping legal ay ang Supreme Court. So kung ang isang presidente ay nagrepresent sa sambayanan, siya yung ibinoto, kahit hindi siya ibinoto ng lahat ng Pilipino, pero by majority, yun ang rule natin. Kung siya ang ibinoto ng majority ng Pilipino, nanalo siya at nanumpa siya sa isang justice, no, na pagsilbihan ng ating bayan, at yung Armed Forces of the Philippines bilang parte sa executive department ay tinuturuan na rumespeto sa civilian authority at chain of command na nire-represent ng Presidente ng Pilipinas bilang Commander-in-Chief. So kung legal ang mga orders na ibinibigay sa Armed Forces of the Philippines at sa mga sundalo, kailangan naming susundin yon. Ulitin ko, ang mga sundalo ay tinuturuan na legal orders lamang ang susundin. At kung may mga ipinapagawa sa mga sundalo na illegal, kailangan idulog ito sa korte at siyang magsasabi na iyan ay illegal orders, iyan ay mula sa isang illegal na pinuno, at yun lang ang paraan para mabago Halimbawa, siya ba ay dapat alisin sa pwesto? Again, sa pamamagitan ng tamang proseso at hindi kasama doon ang mga sundalo. Neutral kami. Iyon para sa akin ang highest degree ng professionalism na expectation ninyo sa mga sundalo. Nakakalungkot na ilan sa ating mga kababayan, tipong kinu-question yung aming integrity, ang aming loyalty sa Constitution, at sinasabi nila dahil ang inaalagaan lamang namin ay aming career, kesyo nag-aantay pa kami sa aming star position, na tipong nawawala ang respeto nila sa serbisyo militar. Unang-una sa lahat, babalik tayo, maganda ba ang magiging epekto kung ang militar ay parating nakikisawsaw, nagde-decide sino ang may kasalanan at ano ang kaparusahan? Na hindi naman kami ang law enforcement agency. Hindi rin naman kami ang korte. So we are not supposed to be the accuser, judge, and executioner. At kung sabihin natin na boses ng taumbayan, iilan ang bilangin natin? Eh, ang boses ng taumbayan ay dinadaan parati yan sa boto. So inaantay natin na tuwing may eleksyon, doon kayo ipahayag ninyo ang inyong karapatan na pumili at iparinig ang iyong boses sa pamamagitan ng pagsulat ng pangalan ng gusto niyong papalit doon sa nakapwesto sa gobyerno. So, para sa akin, napakadelikado yung udyukan kami na sumali sa mga usaping politikal. Kaya nga, non-partisan dapat ang mga sundalo. Kung inuudyukan kami ng isang political group na nang-akusa sa kabila para pataubin ang mga nakaupo na yon na mula sa kabilang grupo, mukhang hindi naaayon yon sa aming sinumpaang tungkulin. Hindi naaayon yon sa itinuturo sa amin na non-interference in partisan politics. Hindi yon naaayon doon sa itinuturo sa amin na hindi kami makikisawsaw sa usaping political maliban lamang doon sa pagboto. Kasama kami doon sa bumoboto kung kami ay may chance na bumoto, kung hindi kami ma-deploy sa mga hotspots na kung saan wala talaga kaming chance na bumoto during elections. So ganon ang aking pananaw tungkol sa usapin na yon, marami na ang napahamak na mga sundalo na sumali sa tinatawag na military adventurism in the past years. Marami akong kilala, marami akong tinulungan na para magkaroon ng trabaho, marami akong nakita na kasalamuha ko sila mismo, ano ang kanilang sitwasyon sa buhay. Dahil klarong-klaro para sa amin yung aming mga pulisiya. Meron kaming tinatawag na Code of Ethics, Code of Conduct of a Professional Soldier. Nanumpa kami sa ating saligang batas, na loyal kami lamang sa ating saligang batas. At meron kaming mga AFP regulations na magpaparusa sa mga sundalo na nakasuot ng uniforme na makikialam, makikisawsaw sa partisan political activities. Ang ibig sabihin, within the level of the Armed Forces of the Philippines, klaro na sa amin na kung ano ang kapuwersahan kung ikaw ay nangingialam sa usaping politikal. At ang mangyayari, pwede kang makasuhan at pwedeng matanggal sa pwesto ayon sa batas. So kapag natanggal na sa pwesto yung mga sundalo na ginuguryo nyo, nawawalan sila ng trabaho, nakukundena sila ng kabilang party, at in the end, sila yung kawawa. Isang punto yon. Ngayon, yung mga nangguguryo sa kanila, meron bang nag-lift ng hand para ay sila ay tulungan? Marami akong kilala na naghihirap na. Akala nila ay tama ang pinapagawa sa kanila. Kawawang-kawawa ang kanilang sitwasyon. Marami rin akong nakita na mga biktima sa karahasan na dulot ng mga kudeta. Apektado ang pamumuhay, napatay ang sariling kamag-anak, kapatid sa nangyari na barilan ng kapwa sundalo. Dahil alam niyo, kahit sabihin niyo na manawagan lamang ang mga sundalo para kundinahin yung mga kurakot sa gobyerno, ang mangyayari ay tipong kami ay ipapaaresto ng kapwa namin sundalo, ng military police halimbawa, ipapaaresto. At ang iba ay hindi lalaban, ang iba ay lalaban, posibleng magkakabarilan, doon nagsisimula ang karahasan. Imagine ninyo kung ang inyong mga anak, tatay, ay kasama doon sa naglalabanan na kapwa sundalo. At kung lumaki ang labanan, malaking grupo, nagkawatak-watak ng Armed Forces of the Philippines, maraming mawasak, sa ating mga syudad, sa ating mga pasilidad, sa ating mga infrastruktura. At ang epekto pa, mawala ng confidence yung mga investors natin na kailangan para umunlad ang ating ekonomiya. At sa nakikita ko, ang matutuwa lamang dyan, kapag nagkawatak-watak ang mga Pilipino, una, yung mga komunista na gustong agawin ang kapangyarihan sa Pilipinas. Pangalawa, yung isa pang komunista na gustong agawin yung ating mga resources sa exclusive economic zone. Alam nyo na yon. So pag-isip-isip tayong lahat, batid namin na kayo ay disgruntled, nalulungkot sa mga kaganapan dahil totoo naman talaga yan, may mga kurakot, mga balasubas sa gobyerno, pero hindi solusyon doon na mangialam ang mga sundalo. Parehas tayong nag-a-advocate ng good governance, ng matino, mapagkatiwalaan na pamumuno sa ating bayan. Lahat tayo ay gusto ng kapayapaan, lahat tayo ay gusto ng kaunlaran. Pero, Diyos ko Lord, huwag naman na udyukan ang mga sundalo dahil hindi ito solusyon, kundi magiging parte ito sa problema ng ating bansa. Sana ay maintindihan nyo ang aming posisyon. Ako bilang isang active member ng Armed Forces of the Philippines, I will remain loyal to the Constitution at mag-respect sa chain of command at susunod lamang sa mga legal na mga kautusan ayon sa batas. Ilagay niyo sa comment inyong, walang pamimipersonal, ilagay niyo sa comment ang inyong mga opinion, mga pahayag, para tayo ay magkakaliwanagan. Maraming salamat.